Nindot diri. Tuburan three sixty. Tuburan three sixty.
Pwede siguro itong masakayan ng ng mga motor, no? Pwede bayad, pwede bayad, ano?
Pwede tingali. Pwede tingali na. Tuburan three sixty. Niami sa Tuburan three sixty. Doy, diha mo jo, di, ni John doy.
Oh, sige, ayos
Diha mo ni John. Oh, nice na. Nice no?
Lalay day. Balik day.
Ha?
Pagdatan balik.
Da, paano lang ka. Bawal na. Nice dito, mga palalabs. Dito sa Tuburan three sixty. Ay, nako. Kahayab diha oh. Lawom kaayo. Hayab kaayo, no?
Oo.
Ting sunset na ra baron. Na si Myro, mga palalabs. Og si ay
Ay, sige, ay sa sige ra.
Ay saya.
si Isaiah.
Ay, sa sige ra.
<laughs> Si Isaiah.
Madara.
Og si Rico.
Rekte gapon.
Rico, Rico Pono. <laughs> Og si kinsa ngalan nimo day?
China.
Si Shaina.
Cinderella.
Og si John Sumalinog.
China.
Sumpre.
Og si Nelche.
Magawas na sa YouTube, ha?
Matan-aw ninyo ni sa kuan. Matan-aw ninyo ni sa sa T V.
Vlog, vlog.
<laughs> Matan-aw ninyo ni sa T V.
Movie.
Nice kaayo dito. Nice kaayong lugar. Na habog kaayo dito, oh, habog.
Video.
Na ah, habog. Arang kahabog. Grabe kahabog. Na restaurant. Na nang gikabuhi oh. <laughs> Day, gikabuhi pa ka. Gikabuhi pa ka, day. Uy, hala day. Ayaw pagpakabuhi, day.
Ay, inom nagkuhan yung tubig.
<laughs> Ayaw pagkabuhi-kabuhi diha. Uy. Ayaw pagkabuhi diha, uy. <laughs> Nice kay diri no.
Napagi kuan oh. Grabe no.
Oh.
Sa ka na siya nga kuan?
Binson.
Hmm?
Na nga payong-payong po tayo. Ito pa day.
Hmm, may mga payong-payong. Ala na kawayan.
Indot lay.
Hmm.
Ha?
Oh. Nindot kaayo ditong talan-awon diri mga palalabs oh. Nindot kaayo mga talan-awon diri. Restaurant na diha mga palalabs. Diri sa pinakatuktok.
Ito siguro day.
Pinakatuktok. Hmm, si Inday oh. Si Inday.
Asa motor day?
Tuwa na, niya adto nag-ubos.
Ha?
Niya adto nag-ubos.
Asa age? Naman suka di di di. Aja jadi di di day. Ay ato motor susore day.
Hmm?
Ato motor sore day.
Hmm.
Asa kay oh.
An, orang kaubos kayo. Napagi suruyanan ri oh.
Hmm. Huh?
Off limit di ay na. Off limit sa kuan.
Ha?
This point. Off limit sa magsaka diha.
Limit beyond this point.
Limit ra sa magsaka diha. Oh. Mga pila lang kabuok, dili daghan.
Coba mau
Mm, kay limit man.
Oh, motor dia.
Limitado.
Isa na.